Gusto mo ba ng mura at quality na packaging para sa lahat ng food business mo, skincare business mo, perfume business mo, at kung ano-ano pang mga produkto na kinakailangan ng packaging? Dito lang yan sa Llantino Printing.
Printing Press, your brand best companion! Yeah!
At ngayon ay dinidirekta ko na kayo sa source na kung saan nagpapagawa ng packaging yung mga sikat na brand ngayon na nagte-trending sa social media. Lalong-lalo na pagdating sa mga food business, at ito yung mga personal care at mga perfume business, at nandito rin pati yung mga paper bags, mga cake boards at iba't iba pa. So ngayon, nandito tayo sa Llantino Printing at ipapakita ko sa inyo ang facility nila at bibigyan ko kayo ng napakagandang deal ngayon mga boss. Maraming mga printing ang napakataas ng MOQ. Alam naman natin yan, umaabot ito sa 5,000 to 10,000 pieces ang minimum nila. Dito, dahil sa pagpanood mo ng video na ito, kung nag-uumpisa kang negosyante, 1,000 lang ay po pwede ka nang makapagpa-customize ng packaging mo para sa mga produkto mo. Pagandahin natin ang produkto mo, pasosyalin natin ito, paengrandihin natin ito dahil at the end of the day, lagi mong tatandaan, sa packaging tumitingin ang kliyente mo. So tara, puntahan natin ngayon. Ito si Boss Mika. Boss Mika, hello! Ayan.
Hello po.
So anong ginagawa nyo ngayon dito?
Ngayon po, nagkakaroon tayo ng offset printing po na tinatawag.
Anong ginagawa niyan?
Dito, piniprint yung mga packaging ng ginagawa natin.
Ayan, so kagaya nito, pag na-print na siya, ganito na itsura niya. Pero hindi pa ito syempre ang finished product. Ayan, so bakit pa nilalagay dito?
Diyan po kasi chinecheck kung yung quality ng print, kung okay po siya. Meron din po kasing times na hindi okay po yung print, kailangan po ma-check natin.
Ah, okay. So after dito, may quality checking pa kayo.
Opo, yes, kung okay po yung ano natin.
Ayan. Okay, tapos right after this, after ma-print, saan dadalhin ngayon?
Dito po tayo sa cutting po. Dito po kinakat.
Ah, eto na. Okay, so ito yung initial na cutting ninyo.
Yes po, initial kinakating.
Okay, so right after makat dito, saan na kayo pupunta?
Nakat po siya. Dito naman po, meron tayong lamination.
Lamination, ito yung nilalagyan nila ng parang window, may...
Window po. Kapag may window, kung gusto nilang glossy or matte, dito po siya dumadaan.
O, kalain mo. Diretso na sa makina, no?
Opo, ayan. Tapos meron din po tayong other lamination.
Okay.
Yung doon po, ito po yung isa.
Sige.
Dito naman po yung UV lamination. Ito po kasi, may ginagamit lang po tayong chemical na safe naman po siya sa food.
Ano ibig sabihin ng UV lamination? Okay.
Kaya lang po, ito po, mas mura po kasi yung lamination niya compared po sa plastic lamination. Mas cost-effective po kasi to.
Halimbawa, itong cake packaging na to, magkano lang per pieces pumatak ang halaga nito?
Depende siya sa quantity, boss. Umabot siya ng 15 to 25 pesos. Depende po siya sa specs natin.
Based on your experience, kapag ka mas maganda ang packaging, Ano ang nagiging impact nito sa mga business owners?
Maganda po kasi lumalakas yung benta nila eh, at mas nakikilala po yung produkto nila dahil sa packaging nila.
Dalawa to, di ba? Meron tong glossy, meron din tong matte.
Yes po.
Right after dito, saan na ngayon mapupunta?
Dito naman po tayo sa nagka-quality checking po sila kasi may mga nakakalusot po na hindi okay yung print.
Chine-check pa ulit ninyo?
Yes po, kailangan po. Para hindi po makarating siya sa client natin na may mga defects, ganyan. Kasi hindi po siya maiwasan, lalo na sa machine po na ginagamit po natin.
Ibig sabihin, ideally, para sa mga, especially mga pastry business, mga nasa food business, you make sure na yung packaging ay hindi mako-compromise yung mga food na nilalagay nila.
Yes po, tama.
And then at the same time, tinitingnan nyo pa rin kung yung print maayos, quality lahat.
Oh. Yes po, para hindi po makarating sa...
Ayan. Kamukha niyan, mukha naman quality to ha. Ano na?
Hindi po.
Bakit?
Yung laminate niya po is hindi okay.
Ha?
May mga patchy-patchy po siya. Ayan, that's that. Na, hindi po, para sa, hindi po.
Okay na yan. Ay, hindi pa ganon?
Pangit po siyang tignan. Compare niyo po kapag okay yung ano, tingnan niyo po.
Ano yan? Tapo na yan.
Opo, ano na po siya. Reject na siya.
Okay naman.
Ito po, Nino. Ayan po, boss, oh.
Ah, ganon.
Opo, ayan.
Talaga sinisiguro nyo na quality.
Yes po. Para hindi po makarating.
Ang galing ng mata mo, te, ha. Hindi ko nakita yun, ha. Kita mo pa yun.
Opo. <laughs>
Okay, tapos right after here. Oo.
Tsaka po natin siya dadalhin sa nagpapak po.
So, ready na to para i-ship out papunta doon sa mga brand.
Yes po. Kung saan po, na-quality check na, for packing na po, tapos for releasing na lang po namin sila.
Actually, kayo lang ang kauna-unahang printing business na napansin ko na tinitignan nyo pa yung quality ng print ninyo. Kasi yung iba, pare-parehas lang ang tingin nila dyan. Importante, mai-deliver na yan eh. Bakit ganon?
Ayaw naman natin masayang yung pinaghirapan ng mga kapwa natin negosyante pagdating sa pag-invest sa packaging. Gusto natin makasiguro na quality at maayos po yung makakarating sa kanila. Kasi branding po nila yun eh. So pag nakarating po yun sa mga customers nila, ay ang pangit naman ng packaging nito, ng print nito, sa kanila po mag-reflect yun.
Okay.
And kasama rin po kami doon kasi kami po yung gumawa ng packaging nila.
Sa lahat ng gustong kumonek at magpagawa ng packaging sa'yo, paano kanila kukontakin?
You can contact us po sa aming Facebook page, Llantino Printing Press, or you can contact me sa aking number or Viber, 0905-269-7890 for the quality and affordable packaging boxes, paper bags, and anything na kaya po ng mga papers. Ayan.
So, ibig sabihin, kahit 1,000 lang ang minimum na order nila, gagawan mo sila ng customized.
Yes, pwede, pwede po. Pero dahil nanood kayo nitong RDR vlog natin today, pwede namin ibigay ito kahit sa 500 pieces MOQ.
Oh! Ayan! So, kahit 500 pieces lang mga boss, makakapagpagawa na kayo ng customized packaging ninyo, customized boxes ninyo para sa mga negosyo. So,
Lalo na po sa mga nag-uumpisa, gusto po namin matulungan sila na magkaroon ng sarili nilang packaging boxes.
ayan. So, sa lahat ng mga business owners, alam nyo na, Llantino Printing, ang pupuntahan po ninyo kung gusto ninyong gumanda at lalo pang lumakas ang negosyo ninyo. So, with that mga boss, maraming maraming salamat and God bless sa inyong lahat.